Ating uh, topic ngayon. Uh, ito, ito, itong kay Bato de la Rosa. Ito po, panoorin po natin ito.
Marcos Junior ng kampanya sa Davao del Norte na alam nating baluarte po ng mga Duterte. Sir, medyo may parinig lang ulit si Pangulo about sa sinabi ni uh, ex-P R R D na yung biro po niya na pumatay na lang ng fifteen senators para to give way sa P D P Laban candidates. Sinasabi, sir, ni Marcos ulit sa kanyang speech na parang lumalabas, uh, wala na siguro silang pag-asa kaya pagpatay na lang lagi yung naisip nilang solusyon sa mga problema. Sir, any thoughts, any comments about that? Na patuloy yung uh,
Masasabi ko lang guys, parang hindi nyo kilala si Pangulong Duterte hanggang ngayon. Matagal na siya presidente ngayon, hindi na siya presidente. Hanggang ngayon ba, yung mga biro niya ganun, eh, big deal pa rin sa inyo? Kaya halata namang biro, sino maggagong, paano mo patayin ng fifteen na senador kung hindi ka nagbibiro?
Oh, yun yung sabi ni Bato de la Rosa. Papa, biro lang daw yung sinabi ni Digong. Paano mo daw papatayin yung fifty, ah, uh, fifteen na senador, mga senador, kung hindi ka nagbibiro? Yun yung sabi ni Bato de la Rosa. Yun yung depensa nila, biro lang daw yun. Ngayon, may ipapakita akong video sa inyo. Biro pala. Panoorin po natin ito.
Arestado ang isang public school teacher dahil sa pag-aalok online ng fifty million pesos para ipapatay si Pangulong Duterte. Todo sorry ang suspect, pero ayon po sa Department of Justice, may pananagutan pa rin siya sa batas.
Oh, ano yon? Nagbiro lang din yung teacher. Saan siya kukuha ng fifty million? Mag-aalok ng fifty million sa online pa, sa mismong Facebook pa sinabi. Oh, nag-aalok siya. Biro lang yan, pero tingnan nyo. Pag wala kang power, dinadampot ka na lang bigla. Yun, biro lang yan ha. Nagbibiro lang yung teacher. Pero sineryoso ni Digong. Pinadampot. Diba? Kumustahin kaya natin yung teacher na to? Nasaan na kaya to ngayon? Ah. Baka sabihin nyo, nanlaban. Ah. Yan ha. Pinadampot. Nagbiro lang. O ano, anong, anong sa inyo dito ba to? Di ba tinuluyan nyo? Pinadampot nyo? Oh, yung sinasabi ni Digong na magpapapatay na ng uh, labing limang senador. O di may pananagutan din siya sa Department of Justice, di ba? Same lang dito. Same lang dito. Diba? Same lang din sa sinabi ni Sara Duterte. Pare-pareho lang yan. Oh, tuloy natin yung balita.
Nakatutok si John Consulta.
Sa loob pa lang ng sasakyan ng N B I, lubos na ang pagsisisi ng dalawampu't limang taong gulang na public school teacher matapos siyang maaresto sa Zambales ng mga tauhan ng N B I Pangasinan. Gamit ang isang poster account na
Oh, nag nag-post kasi siya, I will give fifty million reward kung sino makakapatay kay Duterte. <laughs> Tingnan mo yan. Tingnan mo. Diba? Sineryoso nyo? Hindi nyo pinatawad.
<laughs> Tuloy-tuloy natin. Teacher siya. Saan siya kukuha ng fifty million kung hindi... Saan siya, saan siya kukuha ng fifty million kung hindi yan joke? Oh.
Post siya sa Twitter noong May five ng kanyang alok na fifty million pesos sa sino mang makakapatay kay Pangulong Duterte.
Hindi.
Yung fifty million na ibibigay mo, nasaan na?
Wala akong fifty million.
Ang unang chinek ko, yung Twitter account niya, and uh, I, we found it deactivated already. So ang ginawa ko, uh, chinek ko yung mga Facebook accounts ng mga nag-reply uh, sa kanya hanggang sa nakarating ako ng Zambales para makuha siya.
Pagdating sa N B I, todo hingi ng dispensa ang guro na lumuhod pa sa pagmamakaawa para sa pagpapatawad ng presidente.
Kung mapapansin niyo po, I will give a reward. fifty million reward. Yan din po yung sinabi ni Duterte nung fifty million reward sa may virus. Vaccine virus.
Hmm.
Kaya pinalitan ko lang po. Na ginawa ko po yun para magpapansin lang. Pero nagsisisip na po ako. Sobrang mali po.
Tingnan no? Pinagdusahan niya yung kanyang joke. Diba? Pinagdusahan niya yung joke niya. Pero yung joke ni Digong, okay lang. Ganun lang.
Sobrang mali po yung ginawa ko. Humihingi ako ng tawad sa
Ah, ito, ito yung pagluhod niya. Panoorin natin, oh. Oh.
problema na hinaharap ng ating bansa. Ay nagdagdag pa ako. Ito po ay aking pinagsisisihan ng buong puso
Oh, yun lang. And then ito, uh, tuloy natin dito.
sa ating Pangulo.
Okay. Okay nyo na ba?
Huwag niyo pong tutularan ang pag-post ng mga irresponsableng
Yung fifty million po, wala po kami ganung pera po. Di kahit twenty mil po sa Paglalwa, talaga, nagtitinda lang po ako ng tsinelas po talaga. Presidente, kung ano man po yung nagawa ng kasalanan ng anak ko, patawarin niyo po.
Ang magbigay ka ng uh, reward na fifty million ay napakaseryosong krimen. At ito ay nasa mandato ng N B I na proteksyonan lahat ng opisyal, lalo na ang presidente ng Republika natin.
Sinubukan sirain ng suspect ang kanyang cellphone pero nakuha pa rin ito ng N B I. Kasalukuyan siya nakadetain sa N B I Detention Center. Naharap siya sa kasong inciting to sedition in relation to Cybercrime Prevention Act.
Lalo na siya, gobyerno siya, tumatanggap siya ng sweldo, katatanggap nga lang ng bonus. I'm sending the warning again. Lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Huwag na tayo magpadagdag sa problema. Huwag na tayo magpadagdag sa pasanin ng ating kapwa Pilipino.
Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevarra, hindi sapat ang paghingi ng tawad para maalis ang magiging pananagutan ng suspect sa batas. Sabi naman ng palasyo,
Mabibigyan naman po siya ng pagkakataon na patunayan kung na hindi siya nag- nagkasala sa ating hukuman uh, sa takdang panahon.
John
Oh. Oh, ano yun? Diba? Napusasan? Kasi nag-joke lang siya. Oh, naipapapatay si Digong, magbibigay ng reward, fifty million. Pero napusasan siya. Oh. Pero si yung joke ni Digong, okay lang. Eh, sanay naman na kayo eh. Oh, sanay na kayo eh. Okay lang. Ganun ba yun ba to? Yun ba yung gusto mong I-accept ng isipan ng mga Pilipino? Mind conditioning? Ah, hindi. Sanay, masanay na kayo dyan, kay Digong. Eh, presidente na yan eh. Tagal niya naging presidente. Ngayon, hindi na. Hindi pa kayo nasanay dyan. Oh. Alam mo ba to? Tigilan mo na yan. Tapos na yung panahon nyo na puro... Ginawa nyong joke yung bansa eh. Ginawa nyong katatawanan yung bansang ito. Pilipinas. Tapos ngayon, bagong Pilipinas, gagawin nyo pa rin joke. Ba? Diba? Ang kakapal na mukha. O, tuloy natin.
O, at kung gusto niyang patayin, bakit niya i- i-announce anunsyo sa live T V?
O, yung teacher, kung gusto niyang ipapatayon, kung may pambayad siya, bakit niya i-announce niya sa mga social media accounts niya? Kung hindi joke yon. Kung talagang may pera siya na fifty million, bakit niya i-announce sa social media accounts niya, sa Twitter? Kung talagang totoo yun, di ba? Joke lang yun, kaya ina-announce niya. Pero, mali is mali, kaya nanagot pa rin. Sineryoso niyo eh. Balat sibuyas kayo eh. Oh.
Di ba kung talagang may intensyon siya patayin? Biro lang yun, klaro. Biro, biro, biro. O,
Ikaw ngayon ba to? Pag may magbiro sa'yo sa pamilya mo, ganong klaseng pagbibiro, matutuwa ka ba? Tanong ko lang. Diba, hindi ka matutuwa, natural. Diba? Pamilya mo yan eh. Oh. Dapat ganun yung isipin mo. Paano kaya kung pamilya ko yung pagbiruan ng ganun? Siyempre, magagalit din ako. Oh.
o yun. Huwag niyo paniwalaan yung biro. Biro yun, klaro.
But sir, what are your thoughts sa si Pangulo
Katulad ni Digong noon, sabi niya, tatakbo akong presidente ng Pilipinas. Then sigawan mga tao, yes. Then nagsabi ulit si Digong, ay hindi ako magtakbo ng presidente ng Pilipinas kay wala man akong pera. Biro lang yun, joke ko lang yun. Nag-joke siya. And then malaman natin, tumakbo pala ng pagka-presidente. Nanalo. So, itong biro ni Digong ngayon, napapatay ng labing limang senador, delikado to. Posibleng matuloy to. Kasi, yung biro ni Digong ay tinutuloy niya. Diba? Yung joke ni Digong, nangyayari. Ah. Yan po ang isipin nyo, mga kapwa ko Pilipino, ha?
Tuwing may mga speech siya, may mga ganun nga po yun. Nauna niyo nang na-address, sir. Ngayon, sir, last, uh, kahapon lang, may ganun ulit na medyo pasari. Ano nga?
Gusto lang niya magpapatawa at nabubuisit na yung Pilipino.
Nabubuisit na daw tayo? Totoo. Tama si Bato de la Rosa. Nabubuisit na yung mga Pilipino sa mga Duterte. Hmm. Nabubuisit na yung mga Pilipino sa itong si Bato, lalo na si Bato. Digong, Sara Duterte. Buisit na buisit na yung mga Pilipino. Mga D D S lang naman natutuwa sa kanila eh. Diba? Klaro. Eh, alam mo naman, pag mga D D S, kahit mali yung ginagawa, tinatangkilik nila. Ang tawag sa kanila, mga...
Mga bobo!
Hmm.
Gusto niya patawahin yung Pilipino. Ha? Uh, buisit na buisit na sa buhay ang Pilipino. Kaya gusto niya
O, kayong mga nanonood sa akin, buisit na buisit na daw po kayo sa buhay.
Kanino po kayo nabubuisit? Paki-comment nga. Kung umabot kayo dito sa video na to. Oh. Paki-comment nga, kanino kayo nabuisit? Ah.
Patawanin sa mga ganong klaseng biro. Eh sa amin, sa, sa amin ang biro na yan, eh, nagpapatawa lang yan. Eh, kasi kung totoo bang gustong pumatay ng, sino bang gagong makapatay ng fifteen na senador? Uh, paano mo gawin yan? At kung gusto mong pumatay, bakit mo i-announce dyan sa live T V na patayin? Nagpapatawa ang tao. Nagpapatawa yan. Alam niyo yan. Eh, uh, parang hindi niyo kilala yung tao.
Sir, last on my part, sinimulan na nga po ng alyansa yung uh, kanilang Visayas and Mindanao leg. Sir, kayo bilang isang Mindanaoan, sa ngayon ba sir, kampante pa rin kayo na solido pa rin ang uh, boto ng Mindanao para sa P D P Laban?
Eh, uh, hintayin na lang natin yung eh, eleksyon kasi kami naman ay uh, kung matalo, wala problema. Basta we are offering our services to the people. Kung manalo, maraming maraming salamat. Yun lang
Hindi ka mananalo ba to? Oo, hindi na. Uh, wala eh. Natauhan na yung mga Pilipino. Taong bayan natauhan na. Di, eh, pag sinabing taong bayan, tayo po yun ha. Kasi nagkakaisa yung Pinklawan, Dilawan, Pula. Pag sinabing D D S, sila lang yun. Eh, ilan lang yung D D S? Eh, kumpara mo sa taong bayan. Marami po ang taong bayan kumpara sa D D S. Diba? Oh, yung D D S, wala pang, ano yan, wala pang fifty K yata yan.
K O!
Diba? Pag sinabing taong bayan, tayo po yun.
sa amin, we, we are not, uh, we are not, uh, uh, ano, uh, we, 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 we are not
We, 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 we. We, <laughs> di nga. Di nga.
Parinig kita sa mukha eh.
capitalizing on, sabihin natin, malakas kami dyan, uh, kaya namin yan.
Oh.
No. Uh, nothing is, uh,
Buti alam mo. Buti marunong ka nang mahiya ngayon. Kasi hindi naman talaga kayo malakas. Ramdam mo na ba to ano? Nararamdaman mo na ang pagbagsak ninyo. Hindi po, hindi po ang mga Pilipino, hindi po yung sasabihin nyo, sinisiraan kayo, hindi. Kayo mismo ang nagpabagsak sa sarili nyo. Dahil kahit ngayon, binigyan ka na ng pangalawang buhay ba to, wala ka pa rin pagsisisi. Diba? Tinutuloy mo pa rin yung, yung kung anong ugali mo dati. Wala kang pagsisisi. Second chance na yun na, na makababa ka sa helicopter. Tapos paglipad ng helicopter, bumagsak. Dapat may isip mo na, teka lang, parang may, may mission ako sa buhay ko na binigay ni Quiboloy. <laughs> Quiboloy, sorry. Hindi si Quiboloy, si uh, binigay ng ating Panginoon. Oo, oh, kailangan magbago na ako. Itong mga kaibigan ko na mga demonyo, kailangan layuan ko na to. Kailangan sabihin ko sa buong mundo kung ano yung katotohanan, di ba? Oh, pero hindi mo ginagawa. Hmm.
Uh, sure until May uh, twelve elections. So hintayin na lang natin, hintayin na lang natin. Uh, hindi muna tayo magyayabang ng ganun-ganun.
Tsaka na magyabang pag... Pero Bato, parang ner- ninervyos ka na ngayon. Kasi ano eh, tagilid ka talaga eh. 'Di ba? Tagilid ka talaga, Bato. Hindi, hindi ka talaga makakapasok sa Senado. Last mo na yan. Okay na yan, na pinatikim ka ng pagiging senador. Okay na siguro yun. Oo. At least ngayon kilala ka na namin. Diba? Oh, so yun lang po yung ating video. Uh, depensa nila, joke lang. Pero yung teacher noon na nag-joke lang din naman, tinuluyan po nila. So kayo na pong bahalang ano, uh, tumimbang. Basta pagdating ng eleksyon, maging matalino po tayo. P D P Laban, straight po natin, ibagsak po natin sa inidoro. Okay? Yun lang po at maraming salamat.